Available na po itong singsing ko na pansarili kong singsing na meteorite ring, stainless steel solid na size eight. At pwede ito sa babae, pwede lang sa lalaki. Gawa ito sa meteorite o bulalakaw. At uh, ito ay simpleng singsing lamang at pwede ito sa mga collectors kung mahilig mangolekta ng iba't ibang uri ng mga uh, kakaibang bato. So ganyan yung kanyang itsura ng isang uh, bulalakaw o uh, meteorite. So ito may laman itong orasyon sa loob nitong singsing. At nagagamit ito bilang pangkaligtasan sa lahat ng klaseng gawa ng masamang tao, masamang espiritu at mga demonyo. So isusuot mo lang ito palagi, dalhin kahit saan man magpunta. Dito ko siya kinuha sa bulalakaw ko na yan. At uh, ito, pwede lang madala sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. So maganda ito sa mga collectors o sa mga mahilig mangolekta ng mga mutya at mga iba't ibang uri ng bato. Ito ay kabilang sa fire element and wind element. At uh, marami pang taglay na bisa ng kapangyarihan ang uh, bulalakaw na ito kapag uh, dala o suot ng tao. Isa na doon ay pangkaligtasan sa lahat ng klaseng panganib o aksyon.